Here we go. Sa restaurant, maiinip ka kapag inabot ng gaano katagal ang order mong pagkain. Go.
30 minutes.
Bukod sa birthday party, saan pa makakakita ng clown?
Taas.
Body part na madalas magkabukol.
Ulo.
Masarap magkamay kapag ang ulam ay blank.
Inihaw.
Halamang inaalagaan sa mga bahay sa Metro Manila.
Pako.
Bukod sa birthday party, saan may makakita ng clown?
Comedy bar.
Let's go! Alex, tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Sa restaurant, maiinip ka pag inabot ng sabi mo, 30 minutes yung order mo. Sabi mo, matagal na yan. Ang sabi ng survey ay, pwede! Bukod sa birthday party, saan pa makakita ng clown? Sabi mo sa comedy bar. Survey says, meron. At least meron. Body part na madalas magkabukol, siyempre ulo. Lalo na yung makukulit na bata. Nako po, survey says, yes. Masarap magkamay pag ang ulam ay inihaw. Survey says, pwede rin. Halamang inaalagaan sa mga bahay sa Metro Manila, pako. Ang sabi mo, survey says, oh, 77. Not bad, Alex.
Okay na rin. Thank you.
Let's welcome back Ike.
Thank you.
Ike, eto na. Musta, ayos lang, ayos lang.
Ayos lang po.
Meron ba tayong gustong batiin bago tayo mag-proceed sa ating tanungan?
Ayoko po, binabati ko po yung mga best friend ko, si Lance tsaka si RV.
Yan, Lance, RV.
Pagdasal niyo ako.
O, ha? Mag-cheer na kayo dahil kukunin daw ni Ike ito dahil 77 ang nakuha ng utol mo. Ibig sabihin, 123 pa ang kailangan natin. Kayang-kaya mo yan. At kayang-kaya mo yan.
Sana, sana.
At this point, makikita po ng mga manunood ang sagot ni Crisandra. Give me 25 seconds on the clock. Sa restaurant, maiinip ka kapag inabot ng gaano katagal ang order mong pagkain. Go.
20 minutes.
Bukod sa birthday party, saan ka pa makakakita ng clown?
Circus.
Body part na madalas magkabukol.
Ulo. Leeg.
Masarap magkamay kapag ang ulam ay blank.
Bagoong.
Halamang inaalagaan sa mga bahay sa Metro Manila.
Cactus.
Let's go, Ike! Sa restaurant, maiinip ka pag inabot ng ilang minutes o ilang oras, kung gaano katagal ang order mo pagkain. Sabi mo 20 minutes, ang sabi ng ating survey ay. Ang top answer natin ay 1 hour. Bukod sa birthday party, saan pa makakakita ng clown? Sabi mo ay circus. Survey says. Ang top answer dito ay perya. Body part na madalas magkabukol, ang sabi mo ay leeg. Survey says. Meron. Masarap magkamay pag ang ulam ay bagoong. Survey says. Meron. Halamang inaalagaan sa mga bahay sa Metro Manila. Sabi mo ay cactus. Survey says.
Yan. Congratulations. Hindi man umabot pero may 100,000 pesos pa rin kayo. Team Manibog. And of course, let's welcome back the 80s Goddesses. Good job, good job. Yes. Congratulations po, ma'am. Alam nyo, tatanggap din po ng 20,000 ang charity. Gaya ng sabi ko, ano po ba ang napili ninyo?
Boss Philippines.
PAWS Philippines, para sa inyo po ang 20,000 ng winnings ng ating team ngayong hapon. Maraming salamat at maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat.
Sana ay makabalik po kayo rito.
Yes.
Sana, Dingdong.
Sana.
Sana manalo kami.
Oh yes. Merong next time po. Sa next time, sana po. Alright. Maraming salamat po, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.